Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Jade Licuanan, ang kura paroko ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Sa matagal na panahon, marami na tayong kwento ng himalang naririnig sa mga deboto ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Ang mga kwentong ito, bagamat naipapasa, ay nananatiling kwento lamang. Ngayon, sa kauna-unahang pagkakataon, bibigyan natin ng mukha ang kwento ng himala ng Poong Jesus Nazareno mula mismo sa mga nakaranas nito. Panoorin po natin ito.
twenty fifteen nang madiagnose ang kanyang nanay na may brain tumor. Makalipas ang limang taon noong twenty twenty, na comatose na ang kanyang ina. Dahil pandemic, hindi nila ito madala sa ospital kahit pa maselan ang kalagayan. Di nagtagal, napansin nila Christine na mas lalong tumatagal ang pagtulog ng kanilang nanay. At sa mismong kapistahan ng mahal na Poong Jesus Nazareno noong twenty twenty-one, isang simpleng dasal ang nagkaroon ng katuparan.
Paghawak ko pong ganun sa salamin, para na po akong may naramdaman na bigla na lang bumuhos yung luha ko na kung ano pong plan nyo kay mama, kayo na po kasi three months na halos na hindi po siya gumigising. Kayo na po bahala. Sana makausap lang namin or makita namin gising. Pagkapasok pa lang po namin ng pinto, sumisigaw na po yung papa ko na, kung si mama niyo gising, nakadilat yung mata, tingnan niyo. Tapos, nung nakita ko pong gising nga siya, parang bigla akong na- naiyak na ako yung nag-pray, tapos parang ako rin yung na-shock po na, ano to, coincidence po ba to? Pero hindi eh, naramdaman ko po talaga na siya yun. Tinugon niya po yung sana mak- makita ko pa si mamang gising.
Kinabukasan, bukod sa paggising ng kanilang nanay, nakausap na rin nila ito.
Mama, alam mo bang ano, fiesta ng Nazareno ngayon? Sabi niya, mm, gumanon po siya.
Mula sa paggising at pagsagot sa simpleng mga katanungan, may isa pang hiniling si Christine.
Sana po matikman niya yung handa niya. Kasi nga, ang tagal na po niya naka-N G T. Sabi ng doktor, sige, itry niyo. Pa konti-konti na solid food kung kaya niya. Tapos ang sigla niya po ng birthday niya, nakain niya po yung mga handa niya na favorite niya. Kaya nung namaalam din si mama, Mama, at least yung last birthday mo, natikman mo na yung Yung handa mo, hindi ka naka-N G T. Parang yung mga simpleng wish po na, or simpleng prayers ko po nung time na yon, natupad din pala.
Pero hindi doon natapos ang mga pagsubok sa pamilya ni Christine. Taong twenty twenty-four nang isugod sa ospital ang kanyang ama dahil sa malalang kidney disease. Simple lamang ang kanyang hiling ang maisaayos ang ama sa ospital.
Ano pong gagawin ko? Sabi kong ganyan. Wala pong assurance kailan kami malilipat sa room. Sabi kong ganyan. Tulungan niyo po ako, anong gagawin namin kay Papa? Sabi ko. Tapos nasambit ko po, E R bed. Kahit E R bed lang po muna. Kasi nahihirapan na po ako sa situation ni Papa nun. Tapos ano po, pagbaba po namin sa ultrasound, ma'am, kunin mo na yung bag ni Papa mo. May E R bed na siya. Tapos yung narinig ko po si Papa ko, humilik, natulog na tulog po siya. Sobrang grabe po yung feeling na di naman po ako pinaka-relihiyoso o mabuting tao. <laughs> Marami po akong kasalanan pero hindi niya ako pinabayaan. Magmula po kay mama, kay papa. Kasi parang helpless ako nung time na yun, kami magkakapatid. Yung simple lang po na nakita kong tulog na tulog siya. Grabe. Grabe yung pagpapasalamat ko po na ako yung nagdasal pero masashock din ako na instant. <laughs> Ang galing! Sabi ko, next problem naman po, kailangan ko siya ilipat sa charity para makalapit po kami ng, kasi tatagain po talaga kami sa bill. Ano na naman pong gagawin ko? Hindi ko na po talaga alam. Tulungan mo ulit ako. Basta surrender ko na sa'yo. I-guide mo ako. Ganun lang po lagi kong dasal. May mga tumutulong po kasi sa akin, nag-a-advise, yung mga marurunong din na pumunta ka sa ganyan, pumila ka sa ganito. Smooth po. Wala pang half day, approved, charity. Pumunta yung nurse sa akin, ma'am, cut na yung bill nyo as private, ganyan. Tapos, one week ata kami nasa hospital. Yung one hundred thousand plus na bill na zero po namin. Ang dami pong tumulong talaga na ganito gawin mo. Mararamdaman mo na parang may, may, may kasama ka, may tumutulong pumasan nung, nung krus na dala-dala mo. Pag tinitingnan ko po yung mga tumutulong sa akin, ang naiisip ko, si Nazareno to, si Jesus Nazareno to. Grabe, sobrang pagpapasalamat po talaga at pagpupuri sa kanya. Kaya pagka may mga kakilala po ako or friends, kamag-anak na may dinad-, dinadala din, sabi ko, maniwala lang kayo. Sabi kong ganyan, i-surrender nyo sa kanya.
Ngayon, bagamat nagdadialysis, normal nang nakakakilos ang kanyang ama na tila ba walang iniindang sakit.
Pinaka na-feel ko po na miracle na nangyari, yung feeling ko ano na po eh, hopeless. Parang ang dilim po kasi pag may ganong problema, ang dilim po eh. Pero pag nagdadasal po ako, bigla pong nagkakaroon ng way, ng sagot na ito ang gawin mo, ganito ang gagawin mo. Yun po. Yung parang, parang may tumutulong talaga sa'yo. Dahil po dito, lalo pong tumibay ang pananampalataya ko po sa Poong Jesus Nazareno. Ang mapapayo ko po sa ganun, ako po kasi pag nagdadasal, laging surrender na lang po eh. Kayo naman po yung nakakaalam. Basta, ipagdasal po nila na i-lead, i-lead mo ako kung saan yung magandang plano mo para sa akin. Magkaroon lang po talaga ng faith. At saka sa timing niya. Basta yung faith niyo, laliman niyo.
Sa lahat ng pinagdaanan ni Christine at ng kanyang mga kapatid, maliwanag ang gabay ng mahal na Poong Jesus Nazareno para pagaanin ang kanilang dinadala. Para kay Christine, walang katumbas ang pagtitiwala sa kalooban ng Panginoon at taimtim na pagdarasal.
Sinabi ni Jesus Nazareno sa Mateo twenty-eight twenty, "Ako'y kapiling nyo hanggang sa dulo ng panahon." Ito ang pinanghawakan ni Christine. Bagamat sunod-sunod ang kanyang mga pagsubok sa buhay, nagkasakit ang kanyang nanay, ang kanyang tatay, at meron din siyang mga sariling pinagdaraanan, hindi siya nawala ng pag-asa at pagtitiwala sapagkat alam niya hindi siya pababayaan ng mahal na Poong Jesus Nazareno. At ito ang tunay na pananampalataya. Hindi higit sa lahat, malutas ang lahat ng problema, ngunit ang ipadama niya sa atin na hindi tayo nag-iisa, hindi tayo nangungulila. Sinasamahan niya tayo katulad ng ginawa niya kay Christine, pasanin ang mga krus natin sa buhay. Kaya't mga kadeboto, ito yung ating ipagdasal na sa sandaling tayo, katulad ni Christine, ay dumaraan sa mga maraming pagsubok, pumapasa ng krus, atin laging maalala, kasakasama natin si Jesus Nazareno. At yon ang magbibigay lakas sa atin at sa iba pang mga kasagutan sa ating mga dasal. Nawa, lalo tayong magtiwala sa Kanya sapagkat ipinangako niya sa atin sa Mateo twenty-eight twenty, "Ako'y kasama ninyo hanggang sa dulo ng panahon."
Kung may mga kwento pa kayo ng himala, maaari po kayong mag-email sa himala ng nazareno at gmail dot com para lalo pa nating mapalaganap ang debosyon sa mahal na Poong Jesus Nazareno.